Nabulabog kahapon ang isang paaralan sa Palawan matapos sunod-sunod na magwala ang labing apat na estudyante. Ayon sa isang psychiatrist, posibleng mass hysteria ang nangyari sa kanila. Nasa frontline ng balitang yan, Gary De Leon.
Nagwala ang estudyanteng ito habang hawak-hawak siya ng mga tauhan ng barangay. Tumawa pa ang estudyante habang nagpupumiglas. Sa isa pang kuha ng video, nagsisigaw ang estudyante habang hawak-hawak siya sa ulo. Nangyari yan kahapon sa isang paaralan sa barangay Abo-Abo sa Sofronio Española, Palawan. Bigla na lang daw nagsisigaw at nagwala ang nasa labing apat na grade eight at nine students habang break time nila sa klase. Agad namang rumusponde ang mga tauhan ng barangay at ilang residenteng malapit sa paaralan.
May mga nahimatay po, tapos yung iba nagsisigaw po siya. Bali hindi na po nila nakikilala yung mga kaharap nila.
Ayon sa mga estudyanteng nakakita, sunod-sunod na nagwala ang labing apat na estudyante. Ang paniwala nila, sinapian umano ang mga estudyante, pero ayon mismo sa kapitan ng barangay,
Hindi ko po makumpirma kung yun ay sanib kasi unang-una hindi po tayo expert sa ganong pangyayari.
agad namang isinugod ng mga estudyante sa health center ng barangay.
Ah, yun po, una, chinek po sila. Siyempre kung may mga sakit, uh, wala naman. Ang inakala sa medical center ay sintomas siya ng mga lagnat. Pero normal naman po sila eh, normal naman.
Dahil sa nangyari, kinansila ang panghapong klase sa naturang paaralan. Pinauwi rin ang mga nagwalang estudyante matapos silang kumalma. Pero ang isa sa kanila, nagwala ulit habang nasa bahay. Paliwanag dito ng isang psychiatrist,
Maaaring ito ay isang mass hysteria. So kung twelve to fourteen years old, siguro it can be sabay-sabay sila.
Mm.
Meron silang shared experience na siguro ay for them it can be stressful.
Mm.
ang mass hysteria ay isang kondisyon kung saan ang isang grupo ng tao ay nagpapakita ng marahas na paggalaw dahil sa pagkabalisa o stress. Posibleng dahilan din ito sa kakulangan ng tulog.
Ang sleep deprivation, lalo na kung laging puyat, it can also be a risk factor kaya nagkakaroon ng mga behavioral, emotional changes. Kaya very important, in fact, lalo na sa mga teens, mga bata, ang getting enough tulog, hours of sleep.
Mm.
Payo ng eksperto sa ganitong mass hysteria.
Number one is to keep calm, kalma lang, ah, and hanap tayo ng ano, ng someone na person or authority.
Mm.
Ang important also is kung kaya, papuntahin sila sa, kung meron mang area na pwede silang yung ma-, ma-, mawala, mapalayo sa nagtitrigger ng kanilang hysteria.
Mm. Mm.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.